Thank you, Kong. Uh, follow up lang po. Nasabi niyo nga po kanina na parang tuwing rally na lang may focus na sinisira na lang ulit yung mga ilang politiko. Um, uh, umabot na po ba sa punto na parang concerning o nakakaalarma na rin kasi parang may pattern na na next rally po ba ganito rin ulit yung magiging narrative?
Sinong naninira?
Yung uh, F, uh, concerning F P R R D statement pa rin po kasi last week meron yung na-file nga ni General Torre na sedition kasi yung threat sa senador. Ngayon naman towards the administration, na, may nakikita na po ba tayong pattern na t- tingin niyo po alarming na with, uh, with their campaign?
Um, I am sure it will intensify sa kampanya kasi nga po ang contenders lang naman dun sa grupo nila is parang isa, dalawa. Eh yung iba, yung mga bira ng bira sa presidente, sa House of Representatives, sila yung mga number fifty, number forty. Kumbaga sinasakyan nila yung kasikatan ng presidente saka ng nagagawa niya eh. Parang wala lang, sumasakay sila, naninira sila. Hindi naman sila umaangat sa survey. Feeling ko nga pag tumakbo ko, baka mas mataas pa ako sa kanila eh. Parang ano, feeling ko mas sikat ako ng konti sa kanila. Kasi lagi na lang nilang ginagamit. Naghahanap sila ng ibabato sa house, naghahanap. Sinasakyan nila yung kasikatan. Kasi sumisikat ka pag gumagawa ka ng magagandang bagay. Hindi yung mga, ka, ka, mga hindi mga magagandang bagay. Hindi kasi sikat doon. Eh siyempre, sasakyan nila, ang daming, ang daming achievements, ang daming ginagawa, ang daming solusyon na napo-provide. Ito namang mga nasa ano, dulo ng mga tumatakbong senador, kung ano-ano na lang ini-issue para lang, siyempre, mag-grab sila ng media mileage, di ba? Oh, di ba? Sasakyan natin to para ano, sumikat tayo. Ang problema eh, puro paninira naman. Plataporma kaya ilatag nila at hindi paninira. Tignan natin, baka umangat, umangat ng konti sa survey, mas maganda. Kasi ang tao, naghahanap ng resulta yan. Naghahanap ng magandang plataporma yan. Kahit naman sa lugar, sa probinsya, sa school government, kailangan na ilalatag mo, uh, plataporma, hindi yung andyan ka na naman tuwing kampanya. I-sesementohin mo lahat ng hindi na semento. Papasemento mo yung dagat. Ang dami nyo, you will, you will promise the, ano, the heavens to the people. Eh, nasan ka ba nung dalawa, dalawang taon at kalahati? Eh, wala ka naman. Eh, yung mga nandyan nagsisilbi na nakaupo, nandyan sila for how many years? For how many months na nagsisilbi? Tapos eh, pupunta ka dito, sasakyan mo yung issues, yun ang pangkampanya nila. Kaya kung ako sa kanila, plataporma ang ilatag nyo, huwag yung paninira.
Thank you, Kong.